Ayan mga kajuit, at uh, sila ay sumusunod-sunod na sa akin dahil nakikita pagkain. Dito tayo. Oras na naman ng pagpasok sa trabaho mga kajuit, at ayan uh, ang aking bisikleta, may mga nakasabit na naman para sa ating pakakaining aso doon sa kalye. So ito, may dala akong pagkain nila at uh, naghati na rin ako ng galon para kanilang uh, pagkainan. So ayan mga kajuit, oras na naman ng uh, pagpasok sa trabaho. Ang oras dito is uh, alas onse na ng gabi at ayan makikita nyo, may dala-dala na naman ako ng pagkain para doon sa aso na aking uh, nadadaanan. Tara mga kajuit! May kasama rin ako mga kajuit na nagbibisikleta papasok sa aming trabaho. Yan si P J Vlogs. So yan mga kajuit, malapit na ako dun sa pinupwestuhan ng dalawang tuta saka nung isang malaking aso. So ayun, parang natatanaw ko na sila. Ayun mga kajuit, ah, tumatahol-tahol na. Ito sila mga kajuit at uh, sila ay sumalubong na kaagad sa akin. Ito sila. So bibigyan ko lang sila ng kanilang uh, makakain. Ito mga kajuit yung uh, dalawang puppies na nakikita ko dito sa daan. Ayun yung kasama ko. So, ayun yung isang malaki, si Puti. Puti rin ang tawag ko dyan. So pakakainin ko lang sa mga kajuit dahil may dala-dala nga akong pagkain. Ah, ah, lina kayo dito. So naghati na ako ng uh, galon mga kajuit para dito ko ilalagay yung kanilang uh, pagkainan. Pagkain pala. Ito yung dala-dala kong pagkain. So naglagay na rin ako ng tubig doon sa galon na yon, hinati ko. Saglit lang ha. Ay! Masakit pa rin yung tuhod. Sandali, sandali. Apurado.
Hati kayo ni ano, ng puti. Hmm. Ito, ito. Hmm. Hmm. Dito ka na lang, at baka hilahin na naman nung ano. Ay, ito, ito, tayo. Ah. Oh. Puti. Isa ka rin maarting kumain eh. Saka, tinatanggal ko mga kajuit yung kalat dito. Ayun lang, wala na palang tubig to. Naubos nila. So, lalagyan ko na lang ng inumin. Buti na lang may dala akong tubig. Ayaw kumain ng puti na naman. So, tatanggalin ko lang tong mga basura dito mga kajuit. Ayaw ko kumain nung uh, ano, puti. So, yan, yan ko na lang ilalagay. Hmm. Para kahit iwanan ko. May galon na ano na, nahati na pinagkakainan nila. So, ayan mga kajuit. Tapos na naman ang aking uh, misyon. Alas onse ng gabi, nagpapakain ako ng aso dito sa Saudi. Sana patuloy nyo pa rin na suportahan yung uh, pag-upload ko ng mga video ng mga aso na nakikita ko dito sa daan at uh, aking ang uh, pinapakain. So maraming marami pong salamat mga kajuit at uh, naway pagpalain tayo lagi ng ating mahal na Panginoon. Bye bye na po at ako'y uh, tutuloy na sa aking trabaho.